At ito na nga, nandito na tayo sa pasyalan sa Bustos, Bulacan. Tingnan natin at napakaganda raw. Napakaganda nga ng mga decoration dito. Wow! Ang ganda naman! Wow! Dito na kami, nakarating na kami dito sa Bustos, Bulacan. Napakaganda naman. Ayan. Ang ganda. Ang ganda dito.
Daming ilaw, no?
Oo.
Daming Christmas.
Oo, ang ganda.
Christmas light.
Teka nga, magpapaulan muna ako ng ano. Ng, ng ano ba yan? Mga pailaw. Ang ganda. Wow! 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 Ang ganda! Ganda ni. Eh, ang ganda ng view doon, no? Doon ka umupo, oh. Tapos dito ako.